Ganda-gandahan nga dito ang ate Ki nyo bago mag-service. Yes naman mga Ki, magsiservice nga ang ate KJ nyo dahil susunduin nga pala kami ng aming iririba. At eto nga mga kabarangay kay video-video ko nga at sila nga'y kumuha ng rasyon. Kaya nga'y sana all. At eto nga't palakad na kami sa aming magandang tulay ni Ate Joy nyo. Bali sa pagbaba nga pala kami ng tulay susunduin ng aming client for today's video. Kaya naman nang makita namin agad-agad sumakay nga si Ate Joy nyo para nga kami makaalis na mga Ki. Matapos nun ay bumiyahe na nga pala kami para pumunta sa kanilang bahay. Camelia nga pala sila nakatira for today's video. Kaya naman pagdating namin sa kanilang bahay, agad-agad nga pala yung sinundutan ko na ng highlights yung aming client for today's video. At sa bilis nga ng pangyayari dito ay nakababad na yung buhok ng aming client for today's video. Bali yung client nga pala namin dito ay kumare ko na makipot ang kipyay. Char! Matapos nga ang maraming chikahan, eto na at natapos na yung buhok ng aming client. Swabing-swabe talaga yung pagkakagawa ng Ate KJ nyo dahil nga sa naging resulta ng buhok ng aming client for today's video. Bagay na bagay talaga sa kumare ko makipot ang kipyay. Chares! Bagay talaga sa kumare ko yung pagkakagawa ng kulay ng kanyang buhok. Yes naman mga kikumare ko na nga pala yung aming client. Dahil binubuo ko pa nga lang yung aking baby, ay nag-usap na kami na magkumare na kami. Chares! Mabalik tayo mga ki. Eto nga pala sumabay nga pala sa kanya yung kanyang pamangkin. At nagpagawa nga pala ito ng highlights na yellow-orange. Sobrang tagal nga palang proseso yung ginawa namin dito para ito'y ma-achieve at magawa. Dahil nga pala patong-patong ang naging kulay. Dahil blandina nga ang ate nyo sa kanyang previous kulay. Nga pala mga kiuwi nga pala dito yung jowa niya, kaya naman abot ang paganda ng lola nyo. Para nga daw mga bembang naman siya. Chares! Tapos nga pala sumabay na rin yung isa sa pamangkin din ng aming client for today's video. At ito nga pala yung nagpa-Brazilian Botox. Bali dalawa nga pala yung sumabay para magpa-Brazilian Botox. At isa nga pala naman ay nagpakulay. Kaya apat nga pala yung client namin for today's video. Kasama na nga pala dyan yung mare kong makipot. Matapos nga ang isang buong araw, ito nga't natapos na kami ng Ate Joy at pauwi na.
Ikaw nga.
Hindi yan,
May outing po.
Yan nga pala yung kumare kong fresh na fresh from Japan at eto nga't pauwi na kami. Salamat nga pala sa kanila. So paano mga ki, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!